Hi guys, uh, welcome back ulit sa aking munting channel. Uh, kung bago ka lang sa aking channel, uh, pakisubscribe mo na yan. So pag-usapan natin ngayon guys, uh, ang tungkol sa ating kotse. Madalas ba mangyari sa inyo guys yung napupudpod yung gulong nyo sa gilid lang o dito sa left side o right side ng inyong bahagi ng gulong. So kung gusto nyo malaman kung bakit, tapusin mo itong video ko, baka sakali makatulong to guys. So ito na nga guys, ang isa sa dahilan kung bakit napu- napupudpod yung gulong natin. Minsan two weeks lang, one month lang, sira na yung gilid o dun, alin man sa gilid ng ating gulong, no guys. Tulad nito, makikita nyo to. Ganito ang nangyayari kadalasan pag sira na ang lower arm. So lowering arm ang tawag dito guys. So iba-iba kasi yung modelo yung sasakyan. Yung akin kasi Alto eight hundred Suzuki. Suzuki kasi yung akin. So kung mapapansin nyo rito, no good na guys, uh, malambot na siya. So dito naman, kung mapapansin nyo, sira na yung kanyang bossing. Oh. Wala na yan guys, sira na yan. So yan yung dahilan kung bakit napupudpod yung ating gulong nang wala sa align, nawawala sa align kumbaga. So panoorin mo itong video ko guys. So yun na nga guys, kamakailan lang napansin ko yung gulong ko, hindi pantay yung pagkapudpod niya. So ganito, eksaktong ganito guys. So ang nangyari pala dyan guys, kaya pala ganyan na napupudpod sa kabila, <clears throat> sa kabilang side lang ang pudpod ng gulong. Ibig sabihin niyan guys, sira yung ating lowering arm o di kaya naman na uh, wala sa align yung ating gulong. Importante guys na naka-align po yung gulong natin. Kung sakali man mangyari ganito, maganda po uh, pa-check up nyo po yung inyong sasakyan o yung gulong nyo. Tataka kayo, ilang weeks lang, pudpud na. Ito na guys, dumating na yung order natin sa Shopee. No? Ayan, sakto lang naman yung size niya. Siyang siya. Uh, Suzuki Alto yung unit natin. Ayan. Ayan. Ang naging troubleshoot nito dati, ito, yung, yung kanyang ball joint, ma, ano na, ma lambot. Ayan, malambot. Yung bago, hindi mo kasi siya madidiin ng basta-basta. Ayan, hindi gagalaw yan. Ayan, install na natin sa ating Suzuki Alto. Ayan.
Ito yung nabili natin pyesa. Oh. Bago na naman. Taas! Ito, ito. Ayan, oh. Yung tinamaan. Wala na. Bagay, okay. Palit tayo ng ano. Papalit tayo ng lower arm suspension. Kailangan na. Ah, palitan na. So, dyan na nga nagtatapos ang ating munting video guys. So, yan nga. Na-find out ko na kung bakit napupudpud ng mabilisan ang aking gulong sa harap. Ayan, lowering arm. So, mas maganda kung mapapakonsulta kayo sa pinakamagaling nyong trusted mechanic. Yan. So, yan guys, uh, nasisira yan dahil ang ganda ng daanan natin o kalsada natin dito sa Pilipinas. Yan. Yan ang kadalasan nagiging problema natin sa ating sasakyan. Lalo na yung mga nag-lo-long drive. Yan. Ganyan na nangyayari guys. Kasi nga parang off-road yung daanan natin dito. So hanggang sa huli guys, kita-kits tayo sa next video ko.